Magandang araw, ako po si Manay Huanah at welcome sa ating programang Gabayan Mo Ako. Ngayong episode, isang liham mula sa ating kababayang si Marisa ang ating babasahin. Ibinahagi niya ang kanyang suliranin tungkol sa kanyang kapatid na palaging humihingi sa kanya ng pera at nagagalit pa ito kung hindi niya ito tutulungan. Tara't pakinggan natin ang kanyang kwento at sa huli ay magbigay ako ng payo na maaaring makatulong hindi lamang sa kanya kundi pati na rin sa may kaparehong karanasan. Basahin na natin ang kanyang liham. Kumusta, kabayan? Mula sa P.O. Box 32784, Al Khobar, Saudi Arabia, Hunyo 27, 2025. Mahal kong Manay Huanah, magandang araw po. Ako po si Marisa, isang OFW na kasalukuyang nagtatrabaho dito sa Saudi Arabia. Bilang isang domestic helper, isa po ako sa inyong masugid na taga-subaybay sa inyong programa na nagbibigay ng payo at pag-asa sa mga tulad naming malayo sa pamilya. Sumulat po ako sa inyo upang humingi ng payo tungkol sa aking dinaramdam na suliranin. Matagal ko na po itong kinikimkim at ngayon ko lamang magawang magpalabas ng saloobin. May kinalaman po ito sa aking kapatid na nasa Pilipinas. Ako po ang panganay sa aming magkakapatid. Simula nang makaalis ako patungong abroad, ako na po ang inaasahan sa halos lahat. Pag-aaral ng pamangkin, pambili ng gamot ng nanay, bayad sa kuryente at tubig. At maging sa pang-araw-araw nilang pagkain. Sa kabila po ng aking maliit na kita, pinipilit ko pong maglaan para sa kanila dahil mahal ko sila. Ngunit ang masakit po, ang aking kapatid na lalaki ay tila nakalimot na na may hangganan din ang aking kakayahan. Halos buwan-buwan po siyang humihingi ng malaking halaga. Kapag hindi ko siya nabibigyan, nagagalit po siya at kung ano-anong masakit o masasakit na salita ang sinasabi sa akin. Kesyo madamot daw ako, nakalimot na raw sa pinanggalingan at wala nang pakialam sa pamilya. Hindi ko na po alam ang aking gagawin. Napapagod na rin po akong maging tagapagtaguyod ng lahat. Pero kapag naisip ko ang nanay namin at ang mga bata, napapalitan ito ng awa. Paano ko po ba haharapin ang ganitong sitwasyon? Tama po ba na unahin ko na naman ang sarili kong kapakanan at kaunting ipon para sa kinabukasan?
O ako po ba ay makasarili kung pipiliin kong tumanggi sa paulit-ulit na paghingi ng tulong? Umaasa po ako na mapapansin ninyo ang aking liham. Kailangan ko po ng inyong payo at pag-unawa. Lubos na gumagalang, Marisa D. Soriano, Al Khobar, Saudi Arabia. Marisa, hindi mo kailangang patunayan araw-araw na mahal mo ang iyong pamilya sa pamamagitan ng pera. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa halaga ng padala, kundi sa tibay ng loob, malasakit, at pag-unawa. Matuto ka ring alagaan ang sarili mo dahil ikaw ay may anak, may kapatid at higit sa lahat, ikaw ay tao rin, may pangangailangan at karapatang magpahinga. Maraming salamat, Marisa, sa tiwalang ibinigay mo sa aming programa. Ang pagbabahagi mo ng iyong kwento ay hindi lamang para sa sarili mo, kundi para rin sa mga OFW na patuloy na lumalaban sa katahimikan. Nawa'y magsilbi itong liwanag at lakas ng iba. Para sa gustong magpayo, magbigay lang kayo ng inyong payo sa comment section. Maraming salamat. Ito po si Manay Huanah at nagsasabing masaganang buhay!